Wow, talaga namang ako'y natatakam na habang nagsasandok.
Sarap. May broccoli. Sarap.
Hello po, maganda umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ay papunta dun sa dating pinag-uulahan ng aming mga baka. At si Bossing po at saka si Bal ay nadodoon ngayon at sila po ay naghuhukay ng lupa. Pagtataniman po namin ng saging. Ayan guys, si Nini may dalang chopping board. <laughs> Magluluto ka ba, Nini? <laughs> Parang namiss ko si Obladi ni Oblada. Tuwing tayo pupunta dito ay nandito sila. Ngayon ay wala na po.
Try kaya yung mamaya.
Ang ano?
Pag gano'n ng pagkuha.
Ikaw. Try mo. Kami po yung magpapalipad ng drone. Kaya po may sangkalan kami. Diyan po namin pabababain at paliliparin. Ayan po si Bossing, ni Bal. Nag-i-start na po silang maghukay ng mga lupa na pagtataniman po namin ng saging. Parang mahangin naman nini pagpapalipad. Dito na kata sa ano. Doon sa hindi masyadong maano ang damo. Maghanap ka. Diyan sa medyo pantay. Ayan, diyan. Yan, set up na. Tanggalin mo yung mga ano. Ibigay mo sa Kuya Bal yung ano ah. By the way, yung tripod. Siya mong gamitin para pwede lang nakatayo. Umulan ng malakas po kanina.
Trabaho.
Meron.
Tirat. Ba't wala si Tirat?
At tubig eh.
Di nagdala ng malamig.
Ay. Ito po yung nahukay po nila. Ba, malalim din pala ang pagkakahukay ninyo, honey. Malalayo ang agwat, honey. Ang saging naman ay sumusuwi. Ayan po si Nini. Yan, sige, pagtatanggalin mo, Nini. Nakay po'y mahangin ang aming pagpapalipad. Pwede lang kaya. Ayan, di lang nata palalayo. Ikan, dito lang ang nagkakalapit. Mamaya mo natanggalin ito. Ay, ito muna. Ah.
Ayan guys, at tapos na po silang maghukay. Bukas po ulit o sa susunod na araw. Bali naghukay laang po, hindi pa naman po magtatanim. Naghukay laang po. At paalis na daw po sila.
Paano tayo?
Kami po ni Nini maiwan pa dito at itong drone ay amin pa pong inaayos. Ayan, hugutin mo na dito ah. Hugot.
May kuko nga ako, hindi ko mahugot.
Hugutin mo lang.
Ba, nasisira?
Ayan po at kami paalis na ni Kim. Hindi na po namin masyadong pinalipad ng mataas. At mahangin po. Marami na po palang nakuha si na Bossing na pantanim. 4 na peraso na po ito.
Ay mag-anak niya.
Bossing, kailan ninyo tatanim?
Mamaya hapon.
Ah, mamayang hapon. Bossing ay maganda pagtatanim, han eh.
Abot nga ito.
Ngayon daw po iabot. Nag-aabot ang buwan at araw. Kaya daw po maganda pagtatanim ay mag-aabot-abot din ang bunga.
Baka mamaya na hapon.
Ilan na yung nahukay ninyo, Bossing?
Sinuwip.
Madami na rin pala, han eh.
Baka di pa ba yan eh? O pa ba yan ah? Sabal na may sabagay kami minsan daw.
Maganda po iyat kuwan. Malaki na. Ay di mga ilang buwan na lahat, bubunga na rin po. Sa isang taon na ay tayo marami ng tibaing saging.
Taba.
Ano mo na yan pala? Dungkalin mo pa. Ilibra mo na doon ah. Para mamaya buhat na lang ng buhat.
Doon sa labas, marami sa labas.
Pwede may ahas. Huwag kang kalapit. Ano, mga los. Tama na di yan. Ate, mabato. Ayan po si Bossing ay kukuha ulit ng dalawang suwi. Hindi na yan suwi, Bossing, ay saging na yan. <laughs> Ganyan po ang magandang itanim.
Suwi ito. Ang saging ay buo.
Mga ilang buwan kaya yan bago mamunga.
Lagi pagka hindi tinubig na nagkatubig. Taniman, pag nagkatubig, naliit. Halos.
Dahan-dahan lang.
Hindi tayo makakabunot.
Oh, laki na na yan.
Bona, may papasahin yan.
Ah.
Abay, ito pa pinasahin yan.
Abay, natanong sa akin kung magkano eh. Hindi siya makapagdesisyon. Sabi ko eh dun.
Hindi yung iglesia. Si Colante.
Si Bal po ay naghahakot na po ng mga suwi ng saging. Dadalahin na po doon. Po, ay parang kala <laughs> ko yung hinuhukay mo yung may bunga na eh.
Parang ano, may tama.
<laughs> Ay, pakitingin ko. <laughs> Kala ko yung may bunga na hinuhukay mo. <laughs> Ay, paano yung nakita ko yun ah? Oh.
Busing, busing, busing.
Paano doon mo pinapatama kanina ah? Sa bayon ah. Kaya akala ko yung hinuhukay mo na yung may ano.
Aray.
Si Naidro bagay may practice pa rin ngayon, honey.
Wala.
Malapit. Meron yata. Malapit na po ang si Naidro po ay may practice ngayon ng ano, graduation. Malapit na po ang graduation nila ay.
Malos.
Parang last ball na yung practice nila ngayon. O ba yan? Natanggal na.
Meron tayo mabuhat.
Mabigat.
Puno yung bakal.
Pinalo naman si parang Edgar.
Aba, wala. Ibinigay nga sa'yo pera. Alis yun.
Bubuhatin mo na rin yan. Yan guys, at nandito na naman po kami ni Kim. Papunta kami ng taniman. Bali ngayon po'y hapon na. Tatanim na po yung mga saging na kinuha po ni na Bossing kanina. At ayan po si Bossing. May dala-dala ng pananim na saging at saka po niyog. Gawa ng tataniman na rin daw po namin ng niyog. Yan po ang aking kasama si Nini. May dala-dalang chopping board. <laughs> At bayan po si Bal, may dalang niyog at saka pala. Ayan po. Kanina pong umaga ay hinakot na ni Bal yung mga pananim na saging. Kaya ngayon po ay itatanim na laang. Lahat daw po ito itatamnan ay utay-utay laang po ang pagtatanim. Bukas uli o kaya sa isang araw. Yan guys, nagtatanim na po si Bossing. Malakas ang hangin, Nini. Sige nga, eh, ano muna, tanggalin mo na. Dito na tayo sa tapat. Yan guys, at nagtatanim na po sila. Kailan uli, Bossing? Bukas uli. Ayan guys, sayang po at hindi kami nakapagpalipad ni Kim. Sobrang mahangin po. Oh, nakikita naman po ninyo. Sobrang lakas po ng hangin. Ay kapag ka itinataas natin nini, ay parang ano siyahan eh, yung mauga. Parang lumalaban sa hangin. Sayang. Next time na laang at marami pa naman pagkakataon na tayo ay pupunta rito para magtanim. Naambon pati. Bigyan kita ng ano, sombrero. Pating. Oh, ang sombrero din eh. Na, kuha, naambon. Yan po at sasalitan din ni Bossing ng niyog. Yan baga yung niyog na matataas, Bossing?
Gagano daw.
Ha? Ba't di talaga yan yung binabao ng malalim? Ha?
Mamumunga kayo ha, mga saging. Pag ano, sagingan na dito.
Parang malapit pagpag.
Tapos, yun, nawawala ang araw, Nini.
Maya-maya po ng kaunti, pwede na.
Ay, pag maya-maya pa, tapos na ang mga papa.
Tapos na sila.
<laughs> Kato na lang ang dalawa dito. Pero malakas ang hangin.
Bibidyo natin na sila.
Malakas naman ang hangin. Ito pong aming pinagtataniman ay tanaw laang po. Doon sa aming bahay. Ano ba? Ayan guys, at bali ako po ay magluluto ng penne pasta. Ayan po, at akin na pong pinapalambot. Ito po ay biglaan lang ang pagluluto. Biglang nag-crave ang aking mga anak sa carbonara. Ay wala po kaming available ngayon. Kaya ito po ang lulutuin natin. At okay na po itong ating pinalalambot. Ito po ay atin ang itidrain. At ayan po ang ating ingredients. Ito po ay binili lang ni Drew diyan sa tindahan. At sasahugan din po natin ng isang sausage. At nauuntian daw po si Idro sa sausage, kaya dadagdagan po natin ang isa pa. Ayan po, at ako'y magigisa na. Meron po tayo ditong butter. Magtutunaw na po tayo ng butter. Sabay na natin ang bawang at sibuyas. Lagay na po natin itong mushroom. Saka po itong sausage. Ayan, at haluin lang po natin. Maglagay na po tayo ng evaporated milk. Tapos po ay all-purpose cream. Lagyan lang po natin ng kaunting paminta. Yari-yaran din po natin ng cheese. Para mas creamy. Okay, lagyan po natin ng cheese.
Maglagay din po tayo ng chicken powder. Ayan po, at haluin lang natin hanggang sa kumulo. Ayan guys, at kuluan na po. Luto na po itong ating sauce. Ayan guys, at ilagay na po natin itong penne pasta. Mas masarap po ito kung mayroong celery. Kasi wala po pag di ka pa uuwi ng bayan. Haluin lang pong mabuti. Yan guys, at maghahayin na po ako. Talagang umuusok pa. Mainit na mainit pa. Kain na tayo habang mainit pa. At si Nini po doon na. Nagluluto ng toasty bread. Meron man din yung bigay ni Ate Gigi. Ba't ayaw mong gamitin?
Oh, gusto ko po ito.
Mas gusto mo yung ganyan, kawali.
Bango.
Alin? Itong niluto ko?
Oh.
Wow, talaga namang ako'y natatakam na habang nagsasandok. Tara, kain na! Kain na, merienda na.
Umuusok pa po.
Marami din po mamayang luluto mo.
Marami din yung kalahating kilo.
Amoy pa lang po, nakakatakam na.
Kaya nga.
Hindi.
Oh. Camera.
Hindi para kulang sa sauce.
Hindi.
Sabaw. Kain po tayo ng, ano po ito mama? Carbonara po.
Pini.
Penne carbonara.
Penne carbonara.
Sarap.
Craving satisfied.
Mhm.
Seryoso.
Okay.
Ito.
Sarap. Sarap po, ma'am. Ito po bagay nilalagyan din ng carrots.
Pwede rin.
Parang
Kung gusto mo.
Saka bell pepper.
masarap din may broccoli, han. Sarap.
May broccoli. Ang tanong, ilang S ang may ilan ang S sa broccoli? Isa, dalawa.
Yummy.
Speechless.
Nadamak na agad si Idri, may doon pa. <laughs>
May hawak na ako diyan.
Mm.
Meron nini.
Ano doon?
Kunin ko na.
Hindi ako kunin ko na rin.
Masarap, may sausage.
Pwede na tayo. Ano yung mo?
Akala ko yung tatlo ang sisipag.
Pinagawa ko ito. Pwede. Doon, may itlog. Sarap. Happy birthday, Dodot.
Sa malay mo sa may birthday, hindi ako.
September pa po ang birthday ni Dodot.
Sarap ng sakto to ah. Partner. Hindi ka kumain ng egg.
Kain po.
Talkers.
Hindi, hati lang tayo para na tayo tinapay. Bay mo, may isa pang ano ah. Hindi ka na post.
Huwag na lang.
Sarap. Ano, may star? Asukal.
May isda. Ay, wala pala.
Meron pa doon. Sa ano? Sa kawali. Ah, sa kaserola.
Butter. Sarap pa ng butter niya.
Ayos, ang tanghalian na natin iyan, pati.
May hapunan pa mamaya doon sa kabila.
Ano nga pala?
Sarap.
Ayan po at bali si Bossing po ay amin na lang ang pinagtira at nasa sa pispan po siya. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!